Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may bagong secret weapon nga na po ngayon, ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may regalo nga na po ang N B A sa koponan ng Los Angeles Lakers. Nagawa nga po ulit mga katrops ng Boston Celtics na manalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Washington Wizards sa score na one thirty to one oh four. Sa pangunguna nga po ng kanilang superstar na si Jayson Tatum na nagtala dito ng thirty points, six rebounds at six assists. Pero ang tunay nga po talagang nagpapanalo sa kanilang team ay ang kanilang pinakabagong secret weapon na si Sam Hauser na nagtala nga po ng thirty points sa kanyang ten out of thirteen shooting. At ang maganda pa dyan ay lahat nga po ng kanyang mga nagawang tira sa kanilang laro ay nanggaling sa three point line. Meaning grabe nga po talagang pagiging sharpshooter nito sa perimeter na maaari nga po nilang magamit sa kanilang magiging kampanya pagdating ng playoffs. Nangangahulugan na rin naman nga po niya na napakalalim nga po talaga ng lineup ngayon ng Boston Celtics. Gayong maliban nga po sa kanilang starting five ay meron na rin naman nga po sila mga bench players na kayang magtala ng malaking puntos at kaya mag-step up kung kakailanganin nga po sila ng kanilang team sa kanilang mga laro. Kaya hindi nga po naiwasan pa ng mga fans ngayon ng Boston Celtics na matuwa sa ginawa ng kanilang player na si Sam Hauser na tinatawag na nga po nila bilang kanilang pinakabagong secret weapon ng kanilang team na gugulat sa buong N B A pagdating ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may regalo nga na po ang N B A sa koponan ng Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops naging maganda para sa Lakers ang mga nangyari sa kanilang mga nakalipas na laro. Gayong bukod nga po sa kanilang pagkatalo at pagbagsak sa standings ng Western Conference, ay hindi na rin naman nga po pumapabor sa kanilang mga referee since marami nga po itong mga nagawang miss call sa kanilang mga nakaraang laban. Pero wag na rin naman nga na po mag-alala mga fans dyan ng Lakers dahil magkakaroon na rin naman nga na po ang N B A ng regalo sa kanilang kupunan. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, bago pa man nga po magtapos ang regular season ay hindi na nga po ganun kalakas ang kupunan ng kanilang mga makakatapat sa mga susunod na linggo. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Magkakaroon nga po ang Lakers ng isa sa mga pinakamadaling game schedule ngayon sa N B A na maaari rin naman nga po nilang samantalahin upang makakuha ng sunod-sunod na panalo at makaangat muli sa standings ng Western Conference bago magtapos ang regular season ngayong taon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.